LeBron James ng Los Angeles Lakers may isang review kay Scotty Pippen Jr. na tinatawag niyang flat-out hooper na ikatutuwa ng mga fans. Wala na nga si Scotty Pippen Jr. sa roster ng Lakers, ngunit siya pa rin ay binibigyan pansin ni LeBron James. Noong nakaraang season, kasama pa ng Los Angeles Lakers sa kanilang roster si Scotty Pippen Jr., ang anak ng NBA Hall of Famer na si Scottie Pippen. Pinapirma siya ng Lakers ng isang two-way contract at ginugol niya ang halos buong season sa paglalaro para sa kanilang affiliate sa G League na South Bay Lakers. Subalit hindi na siya muling pinapirma ng Lakers itong off-season at wala nang iba pang NBA team ang kumuha sa kanya. Siya ngayon ay naglalaro para sa South Bay bilang isang regular na roster player at bagaman na wala na siya sa NBA, ang kanyang dating teammate na si LeBron James ay nakabantay pa rin sa kanyang paglalaro. At dahil sa si Scotty Pippen Jr. ay isang regular na roster player para sa Lakers G League team, siya ay technically free agent sa ngayon at anumang NBA team ay maaaring magpapirma sa kanya. At aware nga si LeBron James sa paglalaro ngayong taon ni Pippen Jr. At posible rin na kapag ang mga teams ng NBA maaari nang magsimulang magpapirma ng mga players ng isang 10-day contract sa January, si Pippen Jr. ay isa sa maaaring matawagan. Si Pippen Jr. ay nakapag-suit up na ng 6 games para sa South Bay Lakers na ang G League ay nasa kanilang Showcase Cup phase ngayon. Siya ay starting point guard ng kanilang team at nag-average siya ng 16.7 points per game, 3.5 rebounds, 5 assists, 1.8 steals at 1 block shot. 47.4% shooting mula sa field, 31.8% shooting mula sa 3-point line at 87.5% shooting mula sa free throw line. Last year, si Pippen Jr. ay nakapaglaro ng 6 games sa Lakers bilang isang rookie sa NBA at siya ay nag-average ng 2.3 points at 0.3 assists na siya ay may shooting na 33.3% mula sa 3-point line. Ano ang masasabi nyo rito mga KaDribol? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Los Angeles Lakers. Maraming salamat po.